Game, game.
Ano po? Magbabarilan tayo?
Sure. You want?
Okay, on record.
Eh, ikaw nagtanong eh. I won't back down.
O, paano niyo pa ginagawa eh?
Itong paghamon po ni Attorney Leo Cruz ng barilan kay Attorney Levi Baligod, at pagkatapos niya maghamon, tumalikod siya at lumayo. Sa actuation niya na ito, masasabi ko pong duwag siya. Isa pong karuwagan ito na matapang ka lang maghamon, pero kapag kinol ka ang hamon mo, ay tatalikod ka at tatakbo. Attorney Leo Cruz, kapag naghamon ka, siguraduhin mo na gagawin mo ang hamon mo. Hindi mo ata kilala si Attorney Levi Baligod, pahamon-hamon ka. O di kaya, matapang ka lang maghamon dahil uh, may isang truck ng kapulisan na pina-assist itong si Sheriff Francisco uh, ng Quezon City para i-implement ang court order ng judge na sinabi ni Attorney Baligod na parang sa tingin niya ang aksyon ng judge ay isang corruption. At ginawa mong paghahamon sa harap ng Q C P D Station eleven Commander na si Police Lieutenant Colonel Jake Barilan. Ano kaya kung hamunin mo si Attorney Baligod, wala ang isang truck ng kapulisan? Sa tingin ko, gagawin mo kaya? Guys, uh, para maintindihan ninyo ang issue sa lupa ni Attorney Baligod sa New Manila, Quezon City, pakinggan natin si Attorney Baligod.
Attorney, sino po ang naghahabol ng lupa na inyo, ninyo na para lang sa kabatiran natin?
Eh, ang sinasabi, ang kalaban namin sa korte is Titan. Tapos merong kumausap na kumausap sa akin na dapat daw ang kausapin ko na yung Mega World.
Oo.
And Mega World is not even a party in our case. So I am confused.
Oo. Oo, oo.
Oo, pero Titan.
Paano paano napasok si Titan dito? Ah, yung ano, ah, yung back, uh, background lang.
Yung Titan po, dati na niyang binenta itong lupa sa mother-in-law ko.
Okay.
Tapos, uh, hindi nila binabayaran yung buwis na dapat nilang bayaran bilang seller.
Opo. Opo.
So, kinasuhan ko po sila para pagbayarin sila ng mga buwis na dapat mapunta sa gobyerno.
Oo. Mm. Okay.
Ay, thank you. Thank you. Sige po.
So sige po, go ahead po, attorney.
Okay na, tol. Okay na. Okay, okay.
Kinasuhan namin ang Titan dahil hindi sila nagbabayad ng buwis na ayon sa kontrata. Eh, nagdesisyon na ang R T C at saka Court of Appeals na final na ang desisyon ng Court of Appeals na tama ang R T C at pinagbabayad ang Titan ng buwis.
Mm-mm.
Eh kaya nga hindi ko maintindihan itong ginagawa ng korte na si Judge Ralph Lee na labag sa batas ang ginagawa niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi niya, gusto ko, gusto daw niyang i-implement ang desisyon ng Korte Suprema.
Mm-mm.
Eh ang, des, ang utos ng Korte Suprema sa kanya ay mag-conduct ng trial ulit.
Oo.
Eh hindi pa ho kami nagta-trial.
Oo.
Nag-issue siya na, nag-issue na kaagad siya ng writ of execution. Eh saan, ano ang basehan ng writ of execution niya? Eh wala namang sinasabi ang court.
Oo, oo.
Kaya itong Judge Ralph Lee na ito ay uh, kailangan kas- madisiplina ito eh.
Oo.
Alam ko napakarami ng uh, administrative case nitong judge na ito at napakaabusado ito.
Oo, oo.
Meron kaming motion to inhibit.
Oo.
Hindi niya inaaksyonan, tapos tuloy-tuloy siyang mag-issue ng mga orders niya.
Oo, oo.
No? Eh, I, I, I can say na napaka, to me, yung actions niya is graft, no?
Oo.
Corruption.
Okay.
So iyan po, malinaw na ang isyong lupa sa New Manila, Quezon City ay nabili po ng mother-in-law ni Attorney Baligod. At ang kondisyon po sa kontrata ng pagbili ay bayaran ng Taipan ang tax. Ngunit hindi niya binayaran. Kaya sinampahan ng kaso ni Attorney Levi Baligod. At doon na po nagsimula ang gulo. Dahil na-involved na po ang Megaworld. So malamang ay nagkaroon ito ng pangalawang bintahan doon sa Megaworld. Or ayaw na ibinta ito kasi gagawing mall or anumang real estate property or condominium, mas malaki po ang pipirahin nila. So, ang tanong dito, sino ang mas may karapatan sa lupa? Ang nagbinta ba o ang bumili? Sa pananaw ng batas, sa contract of sale, kapag mayroon na pong meeting of minds, nagkasundo na po tayo, mayroon na pong kontrata. Consummated na po ang kontrata. Kapag nagbinta ka ng ari-arian mo at bibilhin ko at binayaran na kita, mayroon na pong consummation of contract. At ang kondisyon lamang na ako bilang nagtitin, nagbinta ng lupa ay ang magbayad ng, ng tax ng bintahan, at kung hindi ko man ito binayaran, the same thing na ang kontrata is considered consummated. So hindi na po pwedeng i-revoke yung kontrata.
So ito po, sa aking side, sa aking pananaw, ang mas may karapatan na po sa lupa in dispute ay ang mother-in-law ni Attorney Levi Baligod. At uh, guys, uh, hindi lang po ito ang pagkakataon na ginulo ng Taipan ang uh, lupa sa New Manila, Quezon City. Taong two thousand eleven ay nagkaroon din po ng issue doon at nagkabarilan. Kasi po, pinasok po ito ng mga armadong tao ang lupa. Nagkunyari po silang pulis, C I D G. At nung nakapasok na sa lupa, tinanggal nila ang uniforme nilang pulis C I D G at nagsuot na po sila ng uniforme ng gwardiya. Nung during the time po, nabigla po si Attorney Levi Baligod, tumawag po sa mga tropa. At isa po ako sa rumisponde para po suportaan si Attorney Levi Baligod. Although uh, madami ang nasa loob, pero unang dumating po kaming apat. At willing po naming ipaglaban at uh, tulungan ang aming kapatid sa balikat na si Attorney Levi Baligod. Panoorin niyo yung video guys nung two thousand eleven nung nandun kami, nang sumuporta kami kay Attorney Levi Baligod. In relation din po ito sa lupang ito, sa New Manila, Quezon City. Dito po kami ngayon sa New Manila, Quezon City. Kasama ko si Kuya Aram, si Kuya Bullet, <clears throat> at si Kuya A P Q. Uh, standby muna kami rito. Uh, support in support kami sa panawagan ni Kuya Levi Baligod, Attorney Levi Baligod,
Supremo ato.
si Supremo Hatol. Kasi yung kanyang uh, six point five hectares na lupa rito sa New City, Manila, sa New Manila, Quezon City ay pinasok po ng mga armadong tao kagabi.
Property. Mga armado.
Nagpakilalang pulis. So yung mga tropa natin ay nag-aantay kami kasi unti-unti nagdadatingan. Gutom na kami, wala pa kami mga kain. So yun po ang unang pagkakataon. Ngayon po, dahil sa may pera ang Taipan, gumagamit na naman po ng pinakamagaling o isa sa kilalang law firm yung A C R A. At uh, nag-file ng kaso sa kung saan-saan hanggang umabot ito sa Supreme Court, inapila ni Attorney Levi Baligod. At yun na nga, ang utos ng Supreme Court ay dinggin muli ang kaso sa Regional Trial Court. Pero ang ginawa ng judge, wala, hindi pa nag-, nagdidinig, wala pa lang hearing, ay naglabas na siya ng kautusan.
At since utos ito ng judge, ay kapag ang kopya ng utos na judge ay dinala mo sa ating kapulisan, ay malamang i-implement ito ng ating kapulisan. So hindi rin po natin masisi ang ating kapulisan, pero dapat nag-exercise ng due, due diligence ang ating kapulisan dito. Kaya nga po, itong si Sheriff Francisco ay may kasamang isang truck na pulis, no, ng kanyang isirip o implement yung court order against doon sa lupa na in dispute na pagmamay-ari ng mother-in-law ni Attorney Levi Baligod. So it, dito na po nagkaroon ng gulo. At uh, again, uh, nasa tama si Attorney Baligod sa kanyang paningin at sana alam niya ang legal process. Kaya po, sabi niya, <laughs> napakasipag naman ng sheriff na ito. Walang pasok ngayon at bakit pumapasok siya? Ah, so, ayun, uh, siguro ang sheriff ay talagang masipag. At siyempre, uh, pag ma, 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 maligalig ang utos ng judge, dahil taipan ang, ang may gusto, at alam niyo natin naman yung mga taipan ay siguro pag uh, mapera yan, uh, kaya nilang bilhin ang hustisya, pero hindi nila kayang bilhin yan sa lahat. May mga naninindigan para sa tama. At uh, yun, nagkagulo, at uh, nagkaroon ng stand out ulit doon sa uh, lupa ni Attorney Levi Baligod sa New Manila, Quezon City. At uh, nagkataon na nagtagpo-tagpo ang mga abogado doon at uh, nagkaroon lamang ng kamalian ito, itong abogado ng Taipan. No, ang law firm na ginamit ay Accra. Si Attorney Leo Cruz na nagtapang-tapangan. Nagtapang-tapangan na hamunin si Attorney Levi Baligod ng barilan. Uh, sigurado ako, itong si Attorney Leo Cruz na ito ay hindi niya kilala si Attorney Levi Baligod. At uh, well, uh, matapang lang siguro dahil may mga kasamang pulis. Pero ako na magsasabi, Attorney Leo Cruz, kung totoong matapang ka, gawin mo ang inunguso mo. Huwag kang tumalikod sa paghahamon mo. Sigurado ako, hindi ganyan ang tinuro sa law school. Hindi itinuro na hamunin mo ng barilan ang kapwa mo abaga, abogado dahil lang sa kasong hinahawakan mo. Di ba tama, Attorney Cruz? Leo Cruz?
Hindi yan tinuro sa law school. Napaka unethical sa isang abogado na maghamon ng barilan sa kapwa niya abogado dahil magkatunggali sila sa kaso na hinahawakan nila. Pero kung totoong matapang ka, Attorney Cruz, eh gawin mo. Gawin mo. Titingnan natin. So yun, guys, uh, hanggang dito lang yung aking vlog. Ang punto ko lang dito ay kapag nasa tama ka, panindigan mo. Kahit patay pa ng kalaban mo, kahit pa mapera at maimpluwensya, hindi lahat nabibili ng pera. Lalo na ang prinsipyo. So, sa ating kapatid na si Attorney Levi Baligod, ay kilala ko yan. Kilala na natin yan bilang kaibigan. At uh, talagang pagtama ay tama at ang mali ay mali. Uh, hindi, hindi po tayo nang api ng tao. Basta tayo po ay nasa tama lamang. Yun pong aral dito na gusto kong impart sa inyo. At huwag magtapang-tapangan. Iisa lang ang buhay natin. Magtapang-tapangan na magkipagbarilan. Mali po yun. Huwag na huwag po natin gawin yun. Kapag tayo po ay uh, galit sa ibang tao o sa dahil sa trabaho lamang natin, huwag na po nating idamay yung ating buhay dito. Pwede naman tayo magtrabaho na maayos yung ating relasyon sa ating kapwa-tao. So yun lamang guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa pagtangkilik ninyo at pagsuporta sa maliit kong channel, Latigo Vlog. Hanggang sa muli, bye-bye!
Hi. Well, shout out everyone. Uh, we'd like to request everyone to support. Walang iba kundi Latigo Vlog. Yan, ito po si Jay ng J Brothers.
Thank you, Kuya. Thank you.
Thank you guys. Thank you, thank you guys.
Thank you, thank you.